Napanood nyo na ang paggawa ko ng Utah Jazz o yung soil basketball court sa Misamis Occidental. Ngayon Plok, focus naman tayo sa pag-assemble ng hoop system.
Okay Plok, lumabas na. Medyo nakaka-intimidate ang laki at ang dami. Ito yung kanyang base, board, malaki-laki din. Ang mga bakal-bakal. Bakal-bakal of all sorts and sizes. Will you marry me? <laughs>
Nabigyan ko na ng engagement ring at wedding ring itong si Charlene. Baka lang basketball rim, tanggapin din niya. Pero mamaya na yung landian at magaganchilyo pa ako ng net. Madali lang to Plok, puro suksukations lang. Pero kung mag-a-assemble ka rin ng ganito, maglaan ka ng full day, payo lang. Medyo pagpapawisan ka rin ng singot. Ito nga pala screenshot ng pinagbilhan ko na link sa Lazada. Happy na sana ako kasi discounted at 7,500 ang presyo at that time. Pero ang shipping fee to Mindanao, 3,000 pesos. Medyo matsakit. Di pa ako naglalaro, nasaktan na ako.
Ito Plok, kanina diretso yan. Natutupi siya pag ganoon. Tapos ito Plok, hanapin mo itong mga to. May spring, may malaking tansan. Kabit natin. Taas ng rim. O ito, sa baba ng rim. Ay, nakakalito mga tornilyo.
Pero bilib ako sa build quality Plok. Mukhang tatagal talaga at hindi pipitsugin ang pakiramdam ng mga bakal. Medyo mabigat pa nga. Mas madali ito kung dalawa kayo. Yun din ang payo sa manual. Dapat dalawa kayong adults ang gumagawa.
Higpitan lang natin lahat. Nasikipan na Plok. At natutuwa ako sa kanya, tutyal. Akala ko walang spring tong mga ganitong portable na hoop. Meron pala, tutyal, may spring. Okay, yung base naman. Konti na lang yung tornilyo, kaya nyo na yan. Madali lang intindihin tong mga to. May manual din naman. <laughs> Napunit ko nga lang. <laughs> Ganyan talaga mga brusko mag-assemble, guys. Like a real man. <laughs> Mukhang kailangan muna natin baklasin yung gulong Plok para pumasok yung pole. Kasi yung pole pinapatong lang eh.
Isa ito sa mga pinakamahirap na parte ng assembly. Tinulungan na ako ni Charlene umisip ng ideas. Meron kasing bakal na mahirap isiyot.
Okay, sa wakas, thank you kay Charlene na medyo in-scrape niya yung butas. Medyo mahirap to. Tsaka nagulat ako sa ano, na nakapatong lang pala yung court dito. All good. Gulong. Poste. Tayo.
May mga markers ang tatlong poste para alam mo kung alin ang ilalim o ibabaw.
Make sure na sikipan lahat. Okay. Tapos lipat na natin sa kanyang huling hantungan. Construction muna tayo ng konti, Plok. Pili tayo ng magandang bato bilang base ng court.
Eto na naman tayo sa primitive technologies portion. Kailangan ko kasi iangat ng konti ang hoop system dahil naka-elevate ang court natin at ayaw ko na kumuha ng space sa court mismo, kaya medyo land reclamation muna tayo. Pagkatapos ng bato, tinabunan ko ng lupa para hindi magaspang at patusok-tusok dahil plastic ang base ng hoop system at ayaw nating masugat. Tulad ng mismong court, compacted din. At trapalations for added protection mula sa mga bagay na pwedeng makasugat sa base ng hoop. Punuin na natin ng tubig para hindi tumumba pag dinakdakan ni Shaquille. De joke lang. Pag naglambitin si Shaquille dito, iiyak siguro ako. Pero anyway, major problem. Hindi umaabot ang hose ng farm sa area na to. Kaya nag-ura-urada ako sa isang solusyon na hindi maganda. Gumamit ako ng mabigat na batya ng tubig at sinubukan kong isiyot sa munting butas. Maling-mali na underestimate ko ang dami ng tubig na kailangan para mapuno. Buti na lang matalino ang husband ko.
Okay guys, wait lang. Ang ganda na idea ni Charlene. Dahil yung hose, hanggang dyan lang. Sa kung saan siya tumatayo. So meron pa siyang tubo. For the extra mile, papunta dito sa paring. Yung paring, papunta dun. <laughs> Talino ng aking husband. Here comes the water! Boom! <laughs> Ang talino talaga ng husband ko.
Imagine mo, Plok, kung tinuloy ko yung batya-batya method ko. Diyos mio, Marimar.
Naglagay na ako ng bato. Welcome to the resort.
Nag-e-evolve din itong process ni Charlene. Magmumukha kaming factory mamaya. Tignan mo. Matagal to guys. Kung mag-a-assemble ka rin ito at naisip mo magkape, this is the right time. Naaawa na nga ako kay Charlene at baka nangangalay na. Pero magdidilim na at gusto ko nang subukan i-install ang top portion ng hoop system.
Wala, hindi kaya ng balance.
Kaya lang, delikado pala kapag inakyat mo ang ganito kabigat gamit ang ladder at isusuksok. Late ko na na-realize, dapat kinabit muna namin bago itinayo ang buong system, tsaka lagyan ng tubig. Kaya ibig sabihin, lahat ng hirap namin sa pagpupuno ng tubig kanina, itatapon lang. Kailangan naming itapon.
Ah, tagal naming inipon yon.
Mahirap din siya itayo, Plok, kapag mahaba at mabigat. Humanap ka talaga ng katulong. Kaya sorry na lang kay mama at siya ang una naming nakita.
And finally, thanks to my family. Adjust-adjust na lang para hindi paling at baka masisi pa ng mga tropa mo na paling tumira.
Ang taas mo. <laughs> Oo, yung
Thank you sa tulong ni Mama at Charlene. Nakabit pero tabingi pa. Ayos natin bukas, Plok.
Nag-improve na din ang SWS natin o ang Charlene Water System.
New and improved. May ladder na oh. May hose. Naka-tape. Naka-PVC. And gumugulong sa ating Paring River. The River of Paring. And doon, may batuhan. And tubig pa lang, shooter na. Oh. Tubig pa lang, shooter na.
Ayan na, Plok, mapupuno na.
Ayan na, Plok! Ayan na siya! Ayan na, be! Apaw na. Congratulations, everybody. Apaw na. Yay!
Eh ano baga ang hinihintay? Let's go and play and play and play. O sa Bisaya pa, ta ta ta, play play play.
James Harden.
Ganun siya? Ganun siya maglaro?
Kung hindi nyo pa napanood yung construction ng buong Utah Jazz, aba ano pang hinihintay? Rarara, play play play.